Eto na mga kabasketball, marami na naman tayong updates mula mismo dito sa kampo nitong ating pambatong si Kai Sotto. Kumpirmado na yung kanyang paglalaro. Diyan nga sa FIBA OQT, mukhang nagkaroon ng pagbabago dito sa mga plano nila, no? At mukhang nakaapekto rin etong Japan B-League. Pag-usapan na rin natin yung tatlong players na makakabanggaan itong ating pambatong si Kai Sotto ngayong Sabado. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Ngayong Sabado na nga mga kabasketball, alas 2 ng hapon dito sa atin sa Pilipinas, ay makakalaban ng Yokohama B Corsairs etong Nagasaki Belka. Back to back to mga kabasketball, Sabado at Linggo. At makakabanggaan nga nitong ating pambatong si Kai Sotto, etong dating NBA player naglaro para nga dyan sa Utah Jazz na si Jarrell Brantley. 6'6 yung kanyang height, 27 years old pa lang siya at nag-a-average ng almost 14 points, 6.4 rebounds dito nga sa Japan B-League. Talagang mataas din yung kompetisyon, no? Dito sa Japan B-League, hindi rin kasi sila makapaghalimaw eh. Kahit mga former NBA player eh. Pero ang pinakamakakabanggaan ni Kai Sotto dyan sa ilalim, etong maskulado, no? Napakalapad at bato-bato yung katawan, etong si Nick Perkins. 6'8 lang yung height niya mga kabasketball, bata pa rin, 27 years old. Almost 14 points din yung kanyang naitatala per game at 6 rebounds. Nandiyan din etong si Matt Barnes na nag-a-average ng 15 points at 8.5 rebounds. Siya may pinakamaraming rebounds mga kabasketball. Pero 6'5 lang yung kanyang height, 28 years old lang. So yan yung tatlo na makakabanggaan itong ating pambatong si Kai Sotto, no? Paano kaya nila gagawin yan? Kasi alam naman natin, pag mas maliit, obviously mas mabilis yan. Hopefully makasabay si Kai kasi sanay siya sa malalaking kalaban. At alam naman natin sa TSF, kaya niya yan. At nagbabalik na yung laro na itong ating pambatong si Kai Sotto. At speaking of Kai Sotto, kasi nakausap ko etong agent ni Kai kanina, tinanong ko kasi marami na rin nagtatanong sa atin kung mapagsasabay ba yung FIBA OQT at NBA Summer League this year etong ating pambatong si Kai Sotto. Ang sabi niya, kinumpirma niya lang yung paglalaro ni Kai diyan nga sa FIBA OQT. So kanina yan, yung pag-uusap namin. Ngayon mga kabasketball, nag-follow up ako kasi nga para mabigyan lang kayo ng idea, no? Nung nakaraan kasi, ito hindi ko pa to pinapakita, papakita ko sa inyo. May idea na ako eh, na Plano talaga nila sa NBA Summer League. Yun talaga yung target dati, no? Kasi hindi ko nga tinatanong, binanggit sa akin eh. Hindi to yung kausap ko kanina, ibang tao naman to. Sabi niya, ang plano daw talaga ay umattend si Kai sa Summer League this July. So yan yung pagkakasabi niya sa akin, mga kabasketball. Ngayon naman, ang kinukumpirma lang na itong agent niya, yung sa FIBA OQT. Pero hindi niya naman sinasabi na hindi na maglalaro si Kai sa Summer League. Sabi niya, to be determined pa. No? Kumbaga pag-aaralan pa nila, mga kabasketball. So parang may kakaiba, no? So ito para sa akin naman to, kung bakit parang medyo nag-iba yung ihip ng hangin. Makakalaban ni Kai dito nga sa FIBA OQT ng ating Gilas Pilipinas, yung mga malalakas na big man, no? Yung mga naglalaro din sa NBA yung iba. Ngayon, makikita din nila dyan kung bibigyan ba si Kai ng two-way contract or standard contract na kumbaga yung standard contract kasi, mga kabasketball, medyo kumbaga maliit lang yung porsyento niyan. Sa totoo lang, maliit lang yan. Pwede yan two-way contract kung maganda yung maipapakita ni Kai. Pero siyempre kung talagang nilamon niya ng buhay yung mga yan, tinambakan natin at hindi wala silang maipantapat kay Kai, 'di ba? Standard contract, matik 'yun. 'Di ba? Pero kung hindi ganon, baka two-way contract lang. Ngayon, diyan mag-iisip etong mga agents niya, no? Matatlo kasi yung agent niya, kung paglalaruin pa ba nila si Kai diyan nga sa NBA Summer League or depende rin kasi kung may mag-o-offer pa ng playing time. O sige, bababad namin si Kai. Marami yan, mga kabasketball. Ang sinasabi ko lang, yung kumbaga mga palagay ko, no, base din sa mga impormasyon na nakakalap natin. Kumbaga gusto ko lang sabihin na hindi ako nagsasalita na parang sure ako na ganito. Hindi. Nagbibigay lang ako ng idea para at least malawak yung ating pinagbabatayan. Ngayon, isa pang dahilan na nakikita ko, mga kabasketball, eto ang pataas na pataas na pasahod ng Japan B-League at tataas pa. Actually, etong si Xavier Cooks na gumawa ng history, no? Siya yung may pinakamalaking sahod ngayon dyan sa NBL Australia. Masasahod daw siya ng hindi bababa sa 1 million per year dyan sa NBL Australia dahil nga hinabol nila yung presyo nitong si Xavier Cooks dyan sa Japan B-League. So ano ibig ko sabihin, mga kabasketball? Pagdating kasi ng 2026, iaangat pa nila sa 800 million yen, no? Or tumataginting na 295 million pesos yung kanilang salary cap. At magkakaroon na sila ng star player na tinatawag na pwede nilang pasahurin ng mahigit 150 million yen or katumbas ng 55 million pesos. Kasi ang kontrata kasi, mga kabasketball, para maintindihan ng lahat, no, yung two-way contract, $500,000 lang mahigit yan. So kalahating milyong Dolyar lang. So, mga 25 to 28 million. Ang Japan, kaya nilang magpasahod ng mahigit 55 million. Diba? Pagka star player ka. So, parang kasi pwedeng maisip ng mga agents ni Kai, no? Oh, dito na lang sa Japan B.League. Madedevelop siya ng husto, tataas yung kumpiyansa niya kasi may playing time siya, star player nga siya eh. Diba? Kaysa two-way contract, mas mababa yung sahod. Diba? Mas mababa yung sahod, hindi ka pa sigurado doon sa playing time. Ay dito, doblado. <laughs> Doblado yung sahod. So, yun na, yung pwede nating mai-consider dyan mga kabasketball ha. Totoo po yan. So hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.